Ayan oh, shoutout kay aking ano, love, my loves oh. Nagbabalibol daw siya oh. Pakisali sa mga b@ding oh. Yeah.
Tayo dito, dito. Ano nga ako dyan ulit? Ano yan? Practice yan kung paano bumuka.
Oo. <coughs> Shoutout sa mga players na sokle. Ayan oh, ayan oh. Uy, ang galing oh. Uy, galing ah. Okay, bye. Hanggang dito na lang po. Shoutout sa kanya.
Hindi, ikaw sisipa sa ita. Yan. Yan.